Iwas muna tayo sa kalawang at bacon guys, Animal Planet muna tayo for today's video. Eto nga pala yung mga nakita kong hayop habang nakasakay ako dito sa barko. Tara, samahan niyo yung kalbo. Let's go! So ayun na nga guys, simulan natin yung kwento sa kalapate. Kung madalas kayo manood kay Kalbong Seaman TV, malamang nakita nyo na to si Magdalena. Dito pala nakatira sa loob ng barko yan guys, napagsaran lang ng pinto pero hindi pa rin umaalis. Sheesh! Ayaw niya na daw na may amo, paano ba naman guys, dito sa barko, libre na food trip tapos may sarili pa siyang kondo, alright! Diyan pala sa taas sila nakatira guys, pagbukas pa lang ng pinto, labasan na agad yung mga yan. Pero kailangan din nilang makabalik bago umalis yung barko, kundi sa labas sila matutulog. Omsim! Tulad nito guys, may nakita akong kakaibang itsura ng kalapate pero butcher. Sunod, habang nag-exercise yung kalbo, bigla ako nakakita ng lamok na malaki.
Tignan niyo naman yung daliri ko, oh. <laughs> Lamok, ang laki guys. <laughs> Laki oh. Hindi ko lang sure kung lamok talaga yan guys ha.
Lamok yan, lamok. Ganyan ang lamok sa New York eh.
Pero ang laki eh. Ah, tignan mo yung dala. Ano?
Picturean ko rin. Ganyan ang lamok sa New York.
Ano raw, lamok sa New York, sabi ni Eagle Man? Sheesh!
Videohan niya. Tignan mo naman yung laki ng lamok sa daliri niya.
Ang laki niyan. Nung nasa New York ako, ganito rin kalaki nakikita ko.
Ay, ganyan din.
Gumagalaw oh, tingnan mo.
Ganyan, oh, gumagalaw guys, oh.
Oh, di ba?
Grabe, ang laki. Gano'n kaya kalakas humigop yan guys? Low blood check! Kaya sigurong umubos ng isang ice tubig niyan. Oh, she! Pagkatapos ng malaking manok, este lamok, nakakita naman ako ng mga ibon na lumalaban sa sama ng panahon.
Kapilayan na yata to guys. Ayun. Ayun, lumilipad na siya. Galing oh. Oh. Dive ulit siya doon. Ayan sila guys, oh, lumalaban sila sa lakas ng hangin oh. Oh, boom, boom, lubugan yung iba oh. Wala, lumubog sila lahat. Ang galing nun guys, lumubog lahat. Ayun oh. Oh, bangon uli.
Sunod, mga ibon namang nagfo-food trip. Katulad nitong mga seagull guys, pag wala silang makalkal na basura dito sa barko, diyan naman sila kumukuha sa dagat. Oh, see! Panoorin natin guys kung gaano sila kalupit mang hunting.
Nakakuha siya ng tahong oh. Nakakuha siya ng ano, paano, anong gagawin niya sa tahong? Ihuhulog niya sa taas yan. Ayun oh. Boom, hinuhulog niya guys oh.
Nakuha niya ba? Nahulog niya sa taas eh. Ayun, nabuksan guys. Kain siya ng tahong oh. Tahong pa ang gusto. Buti pa yung ibon, nakakakain ng tahong. <laughs> Oh, she.
Ayawan na, buti pa yung mga sigal nagmumukbang ng tahong, eh yung mga seaman, nga nga.
Tingnan niyo naman oh.